So, what's up mga kabooms? Ayan, alright. So, nandito tayo ngayon sa Diteki River. Ayan, quick pasyal lang tayo. At uh, namiss ko tong uh, lugar na to kasi dito ako naliligo nung ako ay bata pa lang. Alright. So, ngayon, walang pinagbago. Nagkaroon lang ng mga cottage dito. Ayan, mapapansin nyo, napakaraming cottage na dito na available na pwede nyo uh, i-rent pag kayo ay pumunta dito sa Diteki River. Ano tatay, ano? Diteki River to, ano? Di ba? Okay. Yan, shout out kay tatay. Isa sa nagbabantay dito sa Diteki River. Ayan. So napapansin nyo, napakalinis ng tubig. Ayan, so meron ditong water tubing. Ayan, may mga kwan doon. Ah, interior. Ayan, pwede kayo magpa-anod. Simula doon sa dulo. Ando yung dulo, yung bundok na yun. Ayan, pwede kayo magpa-anod hanggang dito. So, chill lang yung uh, paanod mga kabooms. Ayan, so ipapakita ko sa inyo ang ganda ng Diteki River. Alright, so gawa na rin pati yung uh, bagong tulay dito. At bago yan, shoutout kay tatay. Tatay, anong pangalan nyo?
Martes, June, June po.
O, ayan, Martes June.
June po.
Ayan, shoutout kay Kuya June. Alright, isang uh, tiga rito po kayo.
Apo.
Ayan, lehitimong tiga rito. So, kayo po ay nagpapakuha sa mga cottage.
Ah, ito po sa amin po ito.
Ah, sa inyo po iyan.
Bali, kwan po ito, bali po lima.
Ah, lima pong cottage. So, para, opo, sa kaalaman ng viewers natin tayo, magkano isang cottage?
Pero na po yung ibang ino. Ay sa ordinary pong araw, mga Lunes hanggang Biyernes po, hanggang three hundred po, three hundred pesos po.
Ah, three hundred.
Pag Sabado at Linggo, mga kwan na po ito sila, mga four hundred, five hundred po yan.
four hundred, five hundred. Ah, okay, not bad mga kabooms.
Opo.
Kaya pumasyal na kayo dito. So, kahit ilan na po yung kasya dito sa isang, basta inupahan nila to, kahit ilan na sila dyan.
Opo, mm-hmm. Opo.
Alright, so yun mga kabooms.
Kung magdalawang kubo po sila, edi another kwan din po yun.
Oo. Another, opo, another. Basta ganun lang po yun ang sistema dito mga kabooms sa Diteki River. So, pag weekdays kayo pupunta, Monday to Friday, sabi ni Kuya Jun ay three hundred ang cottage.
Opo.
Yan, kahit ilan na kayo dyan. Pero pag inukapuhan nyo yung dalawa, obligado, six hundred na yan. Alright, pero kung Sabado at Linggo, ayan, kailangan makapunta rin kayo agad kasi maraming uh, namamasyal dito sa Diteki. Di ba po?
Marami rin po. Opo, marami rin.
Oo. Kasi nung bata pa ako dito, lagi kami namamasyal dito. Dito kami naliligo noon. Malalim pa yun noon eh. Ewan ko malalim pa rin ngayon.
Mababaw na
Mababaw na ano, gawa nung hulog ng mga bato sa taas. Oh.
Tapos meron po kami mga goma po, yan ang katulad po ng mga interior po yun.
Opo, yun na po yung water tubing. Ayan.
Uh, fifty per peraso po yun.
Ayun, fifty per uh, interior.
Sa pera sa interior.
Oh, yung water tubing nila fifty per person mga kabooms.
Meron po dito ay meron pong forty.
May may minute, ilang oras po yun? Yung isang maghapon na po yun.
Adi, maghapon na po yun.
Okay, mas mag maganda yung mga kabooms, maghapon na yung water tubing. Ma-enjoy na yung mga anak nyo kung may makasama kayong pamilya. Alright, so thank you Kuya Jun sa pag-entertain sa amin.
Hindi po. Ah, sige po. Sige, sige rin po.
Thank you po. So yun, papalipatin na natin ang ating drone para makita nyo ang ganda ng Diteki River. Alright!
Halika na't ating libutin ang ganda ng aurora. Sumama ka, tuklasin ang mayamang kultura. Halika na, sumama ka, tara na sa Aurora. Aurora ay mayroong walong bayan na pinagpala sa likas na yaman. San Luis is your escape, ganda ng Maria Aurora, Akaw Baler, heto pa, talagang wow, di pakulaw, agbiyag, ti dilasag, wadi karon nakasiguran narangkada Dinalungan, maedo, Dingalan, Dingalan. Halika na't ating libutin ang ganda ng aurora. Sumama ka, tuklasin ang mayamang kultura. Halika na, sumama ka, tara na sa Aurora. Aurora ay paraisong bibihag ng puso mo. Pagdako'y papawiin ng kalungkutan mo. Mga alon ng dagat ay sumasayaw, makukulay na surfboards doon sumasabay. Yamang tubig, masaganang nabubuhay, mga ilog at talon maaari mong pasyalan. Halika na't ating libutin ang ganda ng aurora. Sumama ka, tuklasin ang mayamang kultura. Halika na, sumama ka, tara na sa Aurora.
Mayamang kabundukan, dito'y nahihimlay. Lunti ang mga puno, mga dahon, kumakaway malawak na sakahan, halika't magbukid ka. Sariwa ang hangin, dito'y madarama, halina't akyatin mga bulubundukin, mga kuweba, sumama ka, ating pasukin. Halika na't ating libutin ang ganda ng aurora. Sumama ka, tuklasin ang mayamang kultura. Halika na, sumama ka, tara na sa aurora. Kay tamis ng ngiti sa mukha ng Aurorans, maligayang pagtanggap kahit kanino man ang bawat sulok ay makasaysayan. Dito'y sumilay pag-asa at kalayaan, kultura'y mayaman, talagang naiiba. Katutubong mga tao ay makikilala. Halika na't ating libutin ang ganda ng aurora. Sumama ka, tuklasin ang mayamang kultura. Halika na, sumama ka, tara na sa aurora. Tunay ngang ika'y paraiso, bukang liwayway, aurora. Halika na't ating libutin ang ganda ng aurora. Sumama ka, tuklasin ang mayamang kultura. Halika na, sumama ka, tara na sa aurora. Halika na't ating libutin ang ganda ng aurora. Sumama ka, tuklasin ang mayamang kultura. Halika na, sumama ka, tara na sa aurora.
So ito yung mga tube nila mga kabooms. Yan yung mga tube, tube, tube. Alright, so sa Quirino, meron din silang ganito. Pero may mga tali yun dito. Ayan. Dito naman, ganyan lang kasi hindi naman masyadong kwan yung river natin. So ito yung mga dito, fifty pesos per tube. Alright. Whew! Ayun pa, meron pa doon kulay green. Ayan, so marami tayong cottage dito. Maraming i-accommodate na cottage. Ayan o. Ayan o, ayan o. Yan.